Opisyal nang inilunsad ng Department of Environment and Natural Resources katuwang ang European Union ang Green Economy Programme in the Philippines. Ano nga ba ang layunin ng nasabing programa? Narito ang report. Mabawasan ang basura at maibsan ang dalang epekto ng climate change. Ito ang layunin ng Green Economy Programme in the Philippines o G E P P na opisyal nang inilunsad ng Department of Environment and Natural Resources katuwang ang European Union. Susuportahan ng naturang programa ang bansa para maging isang green economy.
As uh, you all very well know, the Philippines is generating uh, daily sixty-one metric tons of garbage. So if we can, if we can promote or implement activities that uh, geared towards circular economy and then transitioning to a more holistic, uh, sustainable uh, waste management, uh, I think that's the, that's the key project that we need to implement under this project.
Kasama sa layon ng proyekto ang pagiging isang circular economy, ang mabawasan ng mga basura kung saan kabilang ang plastic sa pamamagitan ng muling paggamit ng mga produkto hanggat maaari, sa tulong ng recycling, reuse o remanufacture para maging sustainable. Pagtutunan din ng pansin ng programa ang energy efficiency at renewable energy para maibsan ang dalang epekto ng climate change. May initial grant na sixty million euros para sa proyekto ang European Union.
So this program aims at enhancing skills, create jobs, strengthen technical and scientific knowledge, as well as competitiveness of the national industry, ultimately benefiting to the Filipino people.
Bahagi ng proyekto ang koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan na mahalaga ang gampanin sa proyektong ito. Kabilang sa unang sampung L G U sa programang ito ay ang Baguio City, Caloocan, Pasig, Quezon City at Del Carmen, Siargao. Samantala, sa isinagawang pagtalakay sa D F A kung saan pinag-usapan ang Climate Action Initiatives ng Pilipinas sa Indo-Pacific ang rehiyong kinabibilangan nito. Ayon kay Dean Antonio Laviña, Associate Director of Climate Policy and International Relations ng Manila Observatory, nasa punto na tayo ng climate change na accelerating o mas mabilis na. Anya, mahalaga ang domestic programs o mga aksyon na ginagawa ng ating bansa.
The reason why we had leadership in the global area um, and also in the regional is because we're able to show that in our country, we're able to do certain things that are dynamic, that are innovative, uh, that contribute to solving the problems.
Ito'y lalo't collective effort ng mga bansa pagdating sa issue na ito.
It means that you cannot tell another country to do the right thing if you're not doing the right thing in the Philippines. Very important to walk the talk in your own country before you can tell other countries to do the same.
Pero anya, hindi pa sapat ang ginagawang aksyon ng bansa kahit ito pa ay tama dahil marami pa ang dapat gawin pagdating sa climate action. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.